Ang Alamat ng Bohol. Ito isang aralin mula sa Filipino Grade seven Matatag Curriculum. Magandang buhay! Maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube Channel. Sa videong ito ay inyong malalaman ang tungkol sa Alamat ng Bohol o ang pinagmulan ng Bohol. Ito isang aralin sa unang linggo sa Filipino Baitang Pito sa Matatag Curriculum. Malalaman mo rin kung ano ang ibig sabihin ng alamat at ang mga elemento ng alamat, gayon din ang bahagi ng alamat at kahalagahan ng pag-aaral ng panitikan na alamat. Ngunit bago ang lahat, inaanyayahan ko kayo na huwag kalimutang isubscribe ang ating Asignaturang Filipino YouTube channel at pindutin ang notification bell button para updated kayo sa mga bagong videos na aking i-upload dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Ang Alamat ng Bohol. Noong unang panahon, ang mga tao ay naninirahan sa ulap kung saan ang kaisa-isang anak na babae ng dato ay nagkasakit. Nagdulot ito ng bagabag sa dato at hindi mapakali kung kaya't ipinatawag niya agad-agad sa tanod ang manggagamot. Nang dumating ang matandang manggagamot sa tahanan ng dato, winika ng dato na maaari nitong gawin ang lahat na makakapagpapagaling sa kanyang anak. Sinuring mabuti ng matandang manggagamot ang nag-iisang anak ng dato at kinausap ang dato sa labas ng tirahan nito. Matapos nito ay pinatawag ng dato ang kanyang nasasakupan sa isang pagpupulong. Makinig kayong lahat sa akin para sa mga kalalakihang nasasakupan ng aking barangay. May sakit ang aking anak na babae at hinihingi ko ang inyong tulong upang maibalik ang mabuting kalusugan ng aking anak. Kinakailangan ninyo ang tagubili ng manggagamot. Wika ng dato. Ipinag-utos ng manggagamot na dalhin ang anak ng dato sa malaking puno ng balite at ipinahukay ang mga lupang nakapaligid sa ugat nito. Agad na sinunod ito ng mga kalalakihan tanda ng kanilang pagmamahal sa kanilang dato. Binuhat nila ang anak ng dato gamit ang duyan at masigasig na hinukay nila ang lupang nakapalibot sa ugat ng puno. Matapos nilang maghukay ay pinag-utos ng manggagamot na ilagay ang anak ng dato sa kanal na nabuo mula sa paghuhukay. Ang ugat ng puno ng baliti ang makakapagpapagaling sa anak ng dato, wika ng manggagamot. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bumuka ang lupa at nahulog ang anak ng dato. Humingi ito ng tulong ngunit huli na ang lahat. Nalaglag ang anak ng dato sa isang daluyan ng tubig at nagpagulong-gulong dito pababa.
Nakita ng dalawang bibe ang pagkahulog ng anak ng dato at agad tinulungan. Namahinga ang dalaga sa likod ng mga ito at nangangailangan ng tulong upang gumaling kung kaya't nagkaroon ng pagpupulong. Kinakailangan niya ng tirahang matutulugan. Ipinag-utos ng pagong sa palaka na kumuha ng dumi mula sa puno ngunit hindi niya kinaya. Sumunod na inutusan naman ang daga ngunit nabigo na rin. May isang nagnais na sumubok. Ako, susubukan ko, wika ng isang palaka, ngunit pinagtatawanan lamang siya. Sinubukan ng palakang gawin ito at sa wakas ay nakapagdala siya ng ilang butil ng buhangin. Isinabog sa paligid ng pagong at lumitaw ang isang pulo na naging pulo ng Bohol. Dito nanirahan ng babae, ngunit ito ay nanlalamig kung kaya't nagkaroon ng pulong muli. Kailangang mainitan ng dalaga. Nagsalitang maliit na pagong at sinubukang kumuha ng kidlat sa ulap upang makagawa ng liwanag. Isang araw, gumalaw ang ulap at tinangay ang pagong kung kaya't nakakuha ito ng kidlat. Mula rito ay nakalikha sila ng araw at buwan na nagbigay ng init at liwanag sa dalaga. Simula noon ay naninirahan ng dalaga sa pulo kasama ang isang matandang lalaking kanyang nakilala. Nagsama sila at nagkaroon ng kambal na anak. Ang isa ay naging mabuti at ang isa naman ay naging masama. Ang mabuting anak ay inihanda ang Bohol para sa pagdating ng mga tao. Gumawa siya ng kapatagan, mga ilog at maraming hayop, ngunit ang ilan dito ay sinira ng masamang anak. Nagkaroon ng pagtatalo ang mabuting anak at ang masamang anak at dahil dito naglakbay ang masamang anak sa kanluran at dito siya namatay. Nagpatuloy ang mabuting anak sa pagpapaganda sa Bohol at inayos ang lahat ng ginawa ng masamang anak. Nilikha ng mabuting anak ang mga Boholano mula sa lupa at dinuraan kaya sila ay nabuhay. Kayo ay naging lalaki at babae. Iiwan ko sa inyo ang katangiang kasipagan, mabuting pakikitungo, kabutihang loob, pagpapahalaga sa kapayapaan at katapatan. Ikinasal sila ng mabuting anak at hinandugan ng iba't ibang butong itatanim upang gawing magandang tirahan ang Bohol. Hindi nagtagal, lumikha ang mabuting anak ng isang igat at isang ahas. Lumikha siya ng malaking alimango at sinabihang humayo at tumango sa lugar na nais nila. Sinipit ng alimango ang igat at lumikha ng isang lindol na naging dahilan kung bakit maraming alimango sa Bohol. Naging paboritong pagkain ito ng mga Boholano, samantalang ang mga palaka at pagong naman ay kanilang iginagalang. Ang wakas ng alamat.
Ano ang alamat? Ang alamat o legend folklore sa wikang Ingles ay isang uri ng panitikan na naglalaman ng tungkol sa mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Kung minsan nagsasalaysay ito ng mga pangyayari hinggil sa tunay na mga tao at pook. Tumatalakay din ito sa mga katutubong kultura, kaugalian o kapaligiran. Ito ay kadalasang mga katang-isip na nagpasalin-salin buhat sa ating mga ninuno. Katulad ng maikling kwento at mga pabula, ang mga alamat ay kinapupulutan din ng aral na sumasalamin sa kultura ng isang bayang pinagmulan. Ngayon ay puntahan natin ang mga elemento ng alamat. Unang elemento, tauhan. Ito ang mga nagsiganap sa kwento at kung anong papel na ginampanan ng bawat isa. Tagpuan. Inilalarawan dito ang lugar na pinangyarihan ng mga aksyon at insidente, gayon din ang panahon kung kailan ito nangyari. Saglit na kasiglahan. Ito ay naglalahad ng panandaliang pagtatagpo ng mga tauhang masasangkot sa suliranin. Tunggalian. Ito naman ang bahaging nagsasaad sa pakikipagtunggali o pakikipagsapalaran ng pangunahing tauhan laban sa mga suliraning kakaharapin na minsan ay sa sarili, sa kapwa o sa kalikasan. Kasukdulan. Ito ang pinakamadulang bahagi kung saan maaaring makamtan ng pangunahing tauhan ang katuparan o kasawian ng kanyang ipinaglalaban. Kakalasan. Ito ang bahaging nagpapakita ng unti-unting pagbaba ng takbo ng kwento mula sa maigting na pangyayari sa kasukdulan. At katapusan. Ito ang bahaging maglalahad ng magiging resolusyon ng kwento. Maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo. Ngayon naman ay puntahan natin ang mga bahagi ng alamat. Ang simula, gitna at wakas. Sa simula, inilalarawan ang mga tauhan sa kwento. Sino-sino ang mga gumaganap sa kwento at ano ang papel na kanilang ginagampanan. Maging ang tagpuan o lugar at panahon ng pinangyayarihan ng insidente ay inilalarawan din sa simula. Ang gitna. Kabilang sa gitna ang saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan ng kwento. Ang saglit na kasiglahan ay naglalahad ng panandaliang pagtatagpo ng mga tauhan. Ang tunggalian ay nagsasaad ng pakikipagtunggali o pakikipagsapalaran ng tauhan. Samantalang ang kasukdulan ay ang bahaging nagsasabi kung nagtagumpay o hindi ang tauhan. At ang wakas. Kabilang naman sa wakas ang kakalasan at katapusan ng kwento.
At bilang panghuli, bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang alamat? Mahalagang pag-aralan ang alamat sapagkat ito ay isa sa mga uri ng kwentong bayan na malaki ang naidudulot sa pagtuklas ng mga sinaunang pamumuhay at paniniwala. Ang mga alamat ay may mahalagang papel sa kultural na edukasyon at sa pagbuo ng kolektibong pagkakakilanlan. Sila ay tumutulong sa pagbubuo ng pakiramdam ng pag-aari at pagpapatuloy na nag-uugnay sa mga henerasyon sa pamamagitan ng mga kwentong ibinabahagi. Ang pag-aaral ng mga alamat ay nagbibigay daan sa mga mag-aaral na tuklasin ang kayamanan ng mga kultural na tradisyon ng iba't ibang mga komunidad, na naunawaan kung paano pinaaayos ng mga kwentong ito ang pananaw at pagkakilanlan at kasaysayan ng isang tao. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa alamat. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel na Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.